Dali, dali, dali. At 49 minutos na makalipas ang alas 3 ng merienda time. Nasa linya na po natin ngayon ang branch manager ng Eternal Gardens dyan po sa lugar ng Naga City sa Bicol Region. At nasa linya po natin ngayon si Ginoong Richard Bringas. Mr. Bringas, maayong marhay nga hapon sa indo gabos.
Maray na hapon po sa indo gabos at sa ating mga tagapakinig.
Opo, nais lang muna namin kamustahin ang kalagayan ngayon ng Eternal Gardens Naga Branch matapos po yung pananalasa ng bagyong si Kristine na dyan po sa may area ng Bicol Region.
Sa ngayon po, sa ating parke, patuloy po kami sa paglilinis at pagsasaayos. Maganda naman po at medyo hindi po tayo inabot. Pero gawa po ng bagyo, may mga iniwan pa rin po siyang basura at mga natumbang puno. Pero nailinis na rin na po natin.
I see. Okay. Ano po ba ang mga paghahanda na ginagawa ngayon ng Eternal Gardens na Naga ngayong paparating na po itong tradisyonal na undas, Mr. Bringas?
Sa ngayon po, sir, patuloy po kami sa paglilinis at pagpapasaayos po ng ating parke. At sa ngayon po, nakipag-coordinate naman po kami sa LGU, gawa po nung marami pa rin pong mga nire-rescue na inuuna po sa ngayon sa City of Naga po.
Mhm. I see. So ready na po tayo ngayon dyan. Kasi po, ano-ano po ba
Dito naman po sa parke natin, ayos naman po.
Opo.
Ready naman na po tayo.
Ayun. Ano yung mga do's and don'ts natin sa loob ng Eternal Garden ngayon? Dyan po sa kapag dumarating po itong tradisyonal na undas?
Bawal po yung mga deadly weapon, bawal din po yung malakas na sounds. At ano rin po, bawal na rin po yung, kumbaga po yung sa oras ng ano po ng undas, eh yung kung marami po kasing nagiinuman, pinagbabawal din po sa loob.
Mhm, mhm. Mhm. Ayun. So, ngayon po ay yan po nasa mga do's and don'ts natin. Yung bang mga pets, papayagan din, yung mga pets, oh, papayagan din yan sa loob ng cemetery dyan?
Opo. Pinapayagan po natin sa loob ng park po natin dahil friendly pet ano man tayo naman sa mga dogs po, tsaka sa mga ano po, mga pets po nila.
Ayun. I see. Mhm. I see. Sa Sabado na po o bali Biyernes na ang tradisyonal na undas, hanggang kailan po pwede maglibing dyan?
Sa ngayon po hanggang bukas po ang huli naming libing. And then after po, puro more on maintenance na po kami para naman po mapagbigyan naman po yung mga dumadalaw po sa ating loob ng cemetery or Memorial Park.
Mhm. I see. Mhm. Sa panahon po ng, ngayon po ba meron na po bang pwedeng bumisita kahit na wala pa hong, hindi pa yung actual na undas? Mr.
Sa ngayon, sir, may mga bumibisita na po at naglilinis po ng kanilang ano po, puntod at sa kanilang mahal sa buhay dahil alam naman po natin na medyo, sabi nga, na, medyo na ano tayo ng bagyo.
Bringas? Opo. Mhm. Mhm. Mhm.
So ngayon po patuloy naman po silang dumadalaw ng mas maaga.
Opo. Mhm. Hindi naman binaha yung Eternal Garden, okay naman po.
Hindi po tayo, sir, binaha.
Ayan, yun ang maganda.
Actually, mataas po tayo sa na lugar.
Okay. Yun ang advantage ng Eternal Garden dyan, ano?
Opo.
Kung sa Eternal Gardens, dito po sa branch ninyo sa Cabanatuan, sa Dagupan, may mga tinatawag ko sila kasing nireport sa amin, eh, may pet Halloween costume contest sila. Ano naman po yung pakulo ng Eternal Gardens sa Naga, sa darating na traditional na Undas?
Sa ngayon po, gawa po ng binagyo, inalis muna po na medyo, ano po, Shocktober activity. Pero meron po kami pinalit na Holy Mass sa umaga. And then Holy Mass din po sa hapon. Ginawa po namin dalawa para po mapagbigyan naman po yung maaga pong makadalaw po na may misa rin po sa umaga. Magkakaroon po ng Halloween party for kids. Magkakaroon din po ng candle lighting ceremony sa hapon at acoustic serenade naman po sa gabi.
I see.
Yun po ang magaganap po sa buong maghapon po ng November 1.
Talagang handang-handa na pala ang Eternal Garden branch dyan sa Naga. Okay.
Opo, sir.
Bilang pangwakas po, Mr. Bringas, pwede ho bang ilang mensahe, paalala sa lahat ng mga kababayan natin na dadalaw dyan sa Eternal Garden sa Naga branch, Mr. Bringas, please.
Sa mga dadalaw po ng Undas, habaan lang po natin ng konting pasensya dahil sa ngayon po, ina-expect natin na marami pong bibisita ngayong Undas, lalo na marami po rin na mga pakulo sa loob ng ating parke na magaganap din po sa maghapon. So may mga ano na rin po, kahit hindi na po sila magdala ng kanilang pagkain, meron na rin po mabibilan sa loob para maiwasan na rin po yung traffic sa labas.
Okay. Marami pong salamat, Mr. Bringas, sa pagbibigay daan niyo sa amin ng ilang mga paalala at mga mensahe kaugnay dito sa nalalapit na paggunita ng sambayanang Pilipino sa tradisyonal na Undas. Diyos mabalos, Diyos mabalos, Mr.
Salamat din po, sir.
Bringas.
Salamat po at Diyos mabalos din po.
Okay. Mga kaibigan, si Ginoong Richard Bringas, ang branch manager ng Naga Eternal Gardens. Naghatid sa ating orasan, 55 minutos makalipas ang alas 3 ng merienda time.